Setyembre nang magpataw si Pangulong Bongbong Marcos Jr. ng price cap sa bigas. Bunsod niya ng di na mapigilang pagtaas ng presyo nito sa mga pamilihan na sinisi naman ng gobyerno sa mga rice smuggler, hoarder at mga rice cartel.
Supplier po kausapin, wag po kami. Kung makukuha po namin ng mababa, ba't hindi po namin ibababa, di po ba? Uuwi na lang po ako, matutulog na lang ako.
Sa halos lahat ng palengke, iisa ang daing na yan ng mga rice retailer. Barya nga lang ang kinikita nila, abay binawasan pa. Binawi rin ni Pangulong Marcos ang price cap pagkatapos ng isang buwan. Sapat na raw kasi ang supply ng bigas sa mga pamilihan.
Binabalaan ko ang mga sumasabotahe sa ating ekonomiya, kayong mga smuggler, kayong mga hoarder at sindikato, tigilan na ninyo ang mga masama ninyong gawain.
Sino rin ba ang makakalimot sa serye ng Word War nina Vice President Sara Duterte at Senator Risa Hontiveros na nagsimula noong September 12 dahil sa issue ng confidential funds ng Department of Education o DepEd at Office of the Vice President o OVP?
I do not respect Ms. Castro and Ms. Hontiveros. I have no respect for them.
Hindi ko kailangan na ang respect mo, VP Sara. Ang hinihingi ko sa iyo at ng taong bayan ay accountability.
Paano ginastos ang confidential funds? Sabi ng mga kritiko ni VP Sara, papunta pa lang tayo sa exciting part.
Hindi po ito nagastos sa loob ng 19 days, kung hindi 11 days po. Madam Speaker.
Dinipensahan naman ng Vice Presidente ang hinihinging 650 million pesos na confidential funds para sa OVP at DepEd sa 2024 national budget.
Kung sino man ang kumukontra sa confidential funds ay kumukontra sa kapayapaan. Kung sino ang kumukontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan.
Nagpaubaya na rin si VP Sara sa hiling na confidential funds nang tuluyan ng tanggalin ng Kongreso ang Confidential and Intelligence Funds o CIF ng mga civilian agency gaya ng OVP at DepEd.
Tensyonado rin ang mga pangyayari sa West Philippine Sea. Halos frontline ng mga balita sa buong taon ang harassment umano ng mga sasakyang pandagat at pandigma ng China sa mga barko ng Pilipinas.
Ilang beses itong pinalagan ng Philippine Coast Guard o PCG at ng mga opisyal ng gobyerno.
Sapul sa video ang pagbangga ng dambuhalang barko ng Chinese Coast Guard sa maliit na resupply boat na MV Unaizah May 2 noong October 22. Isa ito sa mga bangkang ginagamit ng Armed Forces of the Philippines o AFP sa paghahatid ng pagkain at iba pang supply sa BRP Sierra Madre na nakaistasyon sa Ayungin Shoal. Nakuna ng News 5 ang aerial shot sa pagbangga ng isang Chinese militia ship sa likod ng barko ng Philippine Coast Guard na umi-escort sa resupply mission.
This is a serious escalation of the illegal activities conducted by the Chinese government in the West Philippine Sea, in complete disregard of any norm or convention of international law.
Nangyari ang insidente isang buwan matapos bombahin ng tubig ng China ang mga resupply boat ng Pilipinas. Mismong sa bibig na rin ng mga mangingisdang nanggaling ang mga nararanasan nilang karahasan mula sa China.
Yung bang megaphone nila, ina-announce nila na aalis kami. Go back, go back, ganun. O, binababa nila yung lifeboat nila na maliit. Tapos pupuntahan kami, palilikuin kami ganun, papalayo kami.
Ang mga insidente ng pambubuli na yan ng China mas lumala pa pagsapit ng Disyembre.
This is BRP Datu Sanday, a government of Philippine vessel from the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources.
Binuntutan, binangga at muling binugahan ng tubig ng kanilang mga naglalakihang barko ang ating mga sasakyang pandagat. Patuloy naman ang natatanggap na suporta ng Pilipinas mula sa iba't ibang bansa.
Tinuturuan ba kayo ng pumatay ng tao?
Ang mga salitang yan ang sigaw ng mga miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI bilang suporta sa lider nilang si Jey Rence Quilario alias Senyor Agila. September 18, 2023, nang maungkat sa expose ni Senador Risa Hontiveros ang daan-daang menor de edad na inabuso at ginahasa ng binansagang kulto sa Surigao del Norte.
Napag-alamang may libo-libong miyembro ang SBSI na namamalagi sa Sitio Kapihan.
Tatakot ako sa Diyos, sir, kung <laughs> ganyan. Kasi may takot ako sa Diyos. Oo, may takot ako sa Diyos. Sakristan nga ako, sir. I am a believers of God.
Pero kahit ano pa raw ang itinatago, umaalingasaw pa rin ang amoy nito. Ang sapilitang pagpapakasal ng mga menor de edad, mass grave ng mga sanggol sa Sitio Kapihan, at umano'y pagkakasangkot ng grupo sa iligal na droga at pribadong army.
Yung kapatid ko po is minor po. 12 years old po siya. Running 13 po yung ikinasal siya ni Senior Agila. Ako mo mismo witness.
Inaresto kalaunan si Senior Agila at 20 miyembro ng SBSI sa mga kasong qualified trafficking in person, child abuse at child marriage.
Umani naman ang samot-saring pambabatikos ng Office for Transportation Security ng NAIA. Sapul kasi sa video na kuha ng September 8 ang pagsubo ng isang security personnel ng perang ninakaw umano sa isang pasaherong Chinese. Pero paliwanag naman ng empleyado, hindi ang nawawalang $300 o 17,000 piso ang sinubo niya.
Ang sinasabi may kinain lang daw siya na tsokolate ba yan o ano. Pero kung makita natin doon sa video na nag-circulate, ano, hindi naman ganun ang normal na pagkain ng ano, mayroon pang tayong nakita, tinutulak-tulak niya gano'n.
Mula umaga hanggang gabi. Ang mga ito ang mga naging eksena matapos pumutok ang digmaan. Napuno na raw ang grupong Hamas sa anilay ilang taong pananakop, pambobomba at pagkulong ng Israel sa mga Palestino sa Gaza Strip. Sa ilang araw na palitan ng bomba, baril at pulbura, lampas 18,000 katao na ang patay sa gera. Ang mga Pilipinong kabilang sa mga naipit sa bakbakan, ikinwento sa News 5 ang kanilang karanasan.
Tatlo kami kumakain na ano, bibigyan nila kami ng dalawang pita sa isang araw. Minsan may two meals, minsan isa lang, isang beses. Tapos binigyan kami ng isang timbang tubig para maligo ba? Magkakasya ba yun sa tatlong tao?